Ayan oh. O, mapaiga po na nakakuan. Ayos talaga dito.
Tinanggal ko po yung music background. Mahirap na, baka ma-copyright tayo.
Ito pala yung sinasabi nilang Little Palawan. Ayan oh.
Kandiwata ng Daram Samar. Tara, samahan nyo kami. I-enjoy ang isla.
Bisitahin natin ang Samar at tuklasin. Ayan. Good morning mga ka-MotoEx. Papunta po kami ngayon sa uh, Daram, Samar. Puntahan po namin yung KANDIWATA uh, Beach.
Rock Formation
Nandito na yung sasakyan namin, no?
Sila po yung makakasama namin. Dapat kung pupunta kayo ng KANDIWATA Rock Formation, aga-agahan nyo para enjoy.
Ayan na.
Masusulit nyo yung lugar at ang ganda ng Kandiwata.
Mga maghusay. <laughs> Oh, video ton.
Hello, vlog!
Hello vlog kuno. Shout out, shout out kuno niyo mga pinambayaan nga uyab. Oh, take care. Take care lo. Shout out sa uyab kuno ni kuan ni ni Ivy Rose. Dida ka la ha, Mister Kuan.
Mister Ian.
KANDIWATA Rock Formation, here we comes!
Alright, magandang araw mga uh, Kamoto X. Uh, papunta na po kami ngayon sa Kandiwata. Isa po itong isla dito sa Daram, Samar. The famous na isla. Kasama ko po ang aking mga kaibigan. Ayan. Sila po ang aking mga kasama ngayon, papuntang uh, Kandiwata. Ayan. Makikita nyo, ang ganda pala ng Kandiwata. Little, Little Palawan na. Ito yung Little Palawan. Little Palawan ng Samar. Tingnan mo, ang ganda ng rock formation. Sa lahat ng pupunta dito sa Kandiwata, uh, dumaan po kayo sa Daram Tourism, uh, ano, Tourism Office. Paalam po kayo.
Nakumangko nito. Nakumangko. Kaya ko rin sa opisina ko ng mga vlogger.
Si Arsen MotoEx. Awang kuhanan. Ayan. Papadaong na po kami dito. Mataas po yung tubig. Ayan na. Little Palawan, here we comes. Excited na po sila. Ayan oh. Nakalabas na po yung mga cellphone nila. Alright. Nakalabas na po ang kanilang mga cellphone.
Hindi na namin marinig ang aming mga sarili. Ano? Di na namin marinig ang aming mga sarili.
Ngayon, madidinig mo na ang sarili mo. Kasi nasa twenty K P H na lang po ang da, ano namin? Ano masasabi mo, Miss uh, Amabel? Mister Buet? Ano masasabi mo?
Wala.
Oh, ayan, ayan, ayan. Hawakan mo yung mic. Hawakan mo yung mic.
Mike.
Vlog ka na dyan, vlog.
Waray na diri.
Vloggers. Shout out yung mga uyab nyo, mga uyab nyo. Shout out mo, ma'am.
Yan na pag nakainom na. Yung papanawagan.
Shout out daw sa'yo. Uy, andyan na. Ayan na. Walang tao. Uh, papadaong na sa Kandiwata Station. Walang problema. Basta walang bantay. Shout out ngayon ng Daram Tourism Office staff. Nandito na po kami. Shout out sa pinakamagandang uh, kilala namin dito sa Daram Samar.
Tabuka kami.
Tabuka kami. Sabi ni Sir Mark, tabuka kuno kami.
Pag-greet naman.
Huh?
Pag-greet si, si Sir Mark.
Happy birthday, Sir Mark. Ma'am Ivy, anong masasabi mo dito sa view?
Amazing. Amazing, isn't it?
I mean,
Isn't it? Amazing.
kilala mo.
Amazing. Look. Look. Look.
Yeah, i-vlog mo na. Municipality of
Municipality of Daram, Province of Samar. Come, enjoy, celebrate. Sure.
Celebrate kay birthday niyo.
Ano masasabi mo?
Mesmerizing view.
Iba talaga. Mayroon talagang, siguro mayroong mga pangyayaring naganap dito na talagang, oh, kita mo? Ikaw, nung nakita mo siya, ano ang naalala mo? Sino? Please specify. Si Miss Tourism. Uy! Balitaw, maupay balitaw didi akuan. Ah, siring pa man ni I B, Barangay Kandiwata. Ang ganda talaga ngayon dito. Sige, Miss Tourism. Mag-uri Sige, mag-orient. Ano yan, mag-orient.
Morning po, mabuhay, welcome to KANDIWATA Rock Formation. Ako po, hi Kendra, usa nga guest relation officer dinhi ha KANDIWATA Rock Formation. Gusto ko lang po palalahanin sa lahat ng mga bisita sa mga pwede at hindi pwede dito sa KANDIWATA Rock Formation. So pwede po tayo mag-swimming, kayaking, snorkeling, at mag-relax lang sa ating mga cottages. Pero po ayon po sa S B Ordinance num- number thirty-four twenty twenty, hindi po tayo pwede mag-swimming beyond the swimming area. Magdala ng pagkain sa shores ng Kandiwata, magdala ng pets or animals, mag-rock climbing, magkuha ng corals, bato, puno or buhangin, magsigarilyo or mag-vape, at saka magsagawa ng any form of prostitution. So yun po yung ating mga do's and don'ts po natin <laughs> dito sa KANDIWATA Rock Formation. I hope na mag-enjoy po kayo dito. Maraming salamat po. <laughs> Yeah.
Bali, sa lahat ng bibisita dito, sir. Sa lahat ng mga bibisita dito, sir. Ano ba yung process na gagawin nila?
So yung process po nila dito, pag, kap-, um, pagkapunta nila dito is magbabayad sila ng entrance fee ng twenty pesos per head. So depende sa kanila kung magkakay-, kung, kung magka-cottage sila or hindi. Pero kung pumunta sila dito na hindi magka-cottage, babayad din sila ng twenty pesos. Kung magka-cottage, meron po kam-, meron po kaming large cottage, um, one thousand two hundred, may medium cottage, may medium cottage one thousand, and small cottage is seven fifty pesos. Okay. For, for ano naman po, para sa kayak, um, meron pa yung one hundred per hour, and then life vest and snorkeling if ever na gusto nyo mag-rent. Yun po.
Sa lahat ng pupunta dito sa Kandiwata, Rock Formation ng Daram Samar. Ayan, may uh, idea na kayo. Shout out pala sa mga taga Daram. Shout out.
Especially dito sa mga taga-Daram. Oh.
Shout out sa mga taga-Daram, tabuka kami.
<laughs> Ano? Shoutout sa mga taga-Daram.
Tabuka kami.
Happy birthday, Sir Mark! <laughs> See you soon! Ano?
Hi, Pogi. Kumusta ka na?
Snapshot. Snapshot.
One, two, three.
Ay,
Okay, makarigo na. <laughs> Alright.
Ang kapapaso daw. Tingnan mo naman, oh. Ito pala yung sinasabi nilang Little Palawan. Ayan, oh.
Kuha pala yung palit sa surplus.
Ambot hindi niya eh. Niya. Bisitahin natin ang Samar at tuklasin. Ayan. KANDIWATA Rock Formation.
Pag makuha ka, makarigo ka kuno ni Didian.
Hmm.
Maitsa ka kuno ni Didi Queen.
Ini? Mama Ems. Ano yan? Ano yan? Hindi ako makapagsalita. One.
Oh my god.
Pakto na. Hindi tindog ini.
Ayan oh. Si Boss Dennis.
Ay, peace, hindi na ako. Kuya, wala, hindi ko parang kalumang.
Oh, mapaiga po na nakakuan.
Ay, sige na, sunda. Ito kita dito.
Ayos talaga dito.
Ayan na, nakapagpa-picture din kami bago kami umalis. Ang ganda talaga dito sa Kandiwata. Maganda na at ang pupogi pa ng mga kasama namin. Ayan, oh.
Balik kayo ha.
Bye.
Balik ka mga madam.
Thank you.
Balik ka. Ano yung mga basura ha? Alam sa dali niyo. Alright, salamat. Las Lasira. Salamat Kandiwata Rock Formation ng Daram Samar. Salamat. Alright. Count off, count off. Count. Nine, the last number, ma'am, sir. Alright. Oh, ten? Ta- ten pala, the last number. Thank you. Sa Kandiwata Rock Formation ng Daram Samar. Kami po ay uh, papalis na. Papunta kami sa next destination namin. Sa La Sierra. La Sierra, Catbalogan City ba? Salamat sa crew ng aming kukalyong na ano? Ayan, oh. Alright, papalis na kami ng uh, Kandiwata Rock Formation. Yan, ang ganda ng panahon. Sir Mark, Sir Mark, shout out. Okay ba ang experience natin? Okay ba ang experience?
Ambot.
Maganda ba ang experience mo dito sa Kandiwata?
Oo, maganda. Sulit, sulit.
Alright mga Kamoto X, uh, please follow, like, and share.
Okay daw sila, okay daw.
Sa hindi pa po nakapag-follow sa aking uh, page, pa-follow po, pa-share naman po ng mga videos ko.
Alright.
Salamat po. Pagpalain po lahat ng mag-share at mag-follow ng aking page. Salamat!